Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dinepensahan ni Coleen Garcia ang mister na si Billy Crawford laban sa mga nambabash sa kanyang super payat ang itsura. Iniisip pa ng iba na baka raw may bisyo na ito. Nag-viral kasi ang photo ni Billy habang umiinom at makikitang payat na payat ang mukha nito at lubog ang mata. Sabi ng aktres, "Actually, I don't know if you've ever seen him before without makeup. But long before we even started dating, he's always had dark under eye circles and major hair loss na.” Aniya, hindi naman daw ito kakaiba lalo na sa mga nakakakilala kay Billy offstage. Natatago lang talaga pag naka-hair and makeup. "I wish we had photos from ten years ago to show na he's always had those dark circles and matagal na siyang walang hair.” Nagpost din si Coleen sa kanyang Instagram story at ipinakita ang expectation versus reality na photo niya. Aniya, kahit pa haggard ang kanyang look ay wala siyang bisyo. Hindi rin daw ito dulot ng problema sa kanilang mag-asawa o kaya ng depresyon. "I break out. I get tired. I am getting older every day," say ni Coleen. Sabi pa niya, basta raw silang pamilya ay masaya. So deadma na talaga ang celebrity mom sa mga hanash ng bashers. Una nang tinanggi ni Billy sa isang interview na hindi siya gumagamit ng iligal na droga at tumigil na rin siya sa pag-inom ng alcohol at pagyoyosi. Sa ngayon ay super healthy raw ang feeling ni Billy.